Kasi ang hari ng tahanan is nagpalaot. Ngayon, hindi na kikita ang tao sa kanyang mithiin sa buhay at sa pamilya, sa edad, kundi sa sipag at tiyaga. Like me, edad ko is 22 nag-abroad. At age of 24, may bahay na ako sa Imus, sa ano pa, subdivision, which is binenta ko nung ako ay nagkasakit sa ano. At least, gumaling ako, nakasurvive ako sa sakit ko sa kidney. Tapos ito yung lumuwas ako sa Manila. Ito yung balik-balik kong niluwas kasi nga hindi nalipat sa buyer yung bahay at iniloan sa Pag-IBIG. Ko, kung ako pinalaki ko pala yun, laki na ng pera. Kasi nga, lumabas na 2.2 million na ang aming nai-apply ng loan at naaprubahan nga. At yun nga eh, na-release na. So, dahil sa ano ko, pagluwas-luwas doon, siyempre yung pagod ko, pinadala na ako ng pera at ano, may souvenir ako. Yun na nga lang ang souvenir ko is ito. Hindi po ito nakuha sa sahod. Ito po ang sinasabi ko kung bakit ako nagka-cellphone. Kasi nga po, ang sahod ko is dito sa YouTube is sa ano pa, sa next week pa. At next week pa tayo makakasahod talaga ng ayos ng monthly na. <laughs> Ito ang phone ko na galing doon sa bahay na napundar ko din noon. Ngayon, ito ay kumikita. So, kaya hindi na natin pwedeng ipaliwanag. Basta kumikita ito. Itong phone na to, kumikita. Tsaka itong phone na to, kumikita. Kung gusto niyo malaman, comment down kung ano yung pinagkakitaan ko. Bukod dito kay YT. Kumikita po to at kumikita yan. Bukod pa sa piso wifi na aking pinagkakitaan, which is umabot ng 4,500 monthly ang nakukuha ko. Kasi daily is nakukuha ko ng 150, minsan 200 ang laman ng piso wifi. Saan ka pa? Dito lang ako. Tapos nag-garden ako. O kaya, wala po sa edad ang diskarte sa buhay. Anin mong edad kung wala ka pang napundar kahit isa, di ba? Yun, anak lang napundar. Kaya hindi, useless. At saka yung, kung sabi mo ang bahay eh, ano eh, hindi ka naman kailangan pagandahin ng bahay. Aking kasama kasi hindi kami kasal. <laughs> Ganun. Kaya hindi natin alam kung ano. Kaya ako mag-iipon kasi gusto ko makabili ng bahay. Sarili ko. Doon sa Bulacan. Kaya ganun. Kaya yun ang purpose ko. Kasi dito, hindi akin. Doon sa ama ng mga bata. So, So ngayon, ako ay nagsisikap kasi may purpose ako. Pag-iipunan ko yung bahay ng kapatid ko at ako ang bibili. Oo, di ba? Kaya hindi tayo for life na sa asawa o sa kasama o sa lalaki. Magpursige ka, mag-isa mo. Huwag iasa sa asawa o sa kinakasama. Dahil hindi for life kasama mo siya. Kasi nga, marami minsan nabibiyuda, hindi alam dumiskarte. Diba? Kaya yun lang, sinasabi ko na talaga ang totoo. At siyempre, mag-aasa ka sa ibang tao ng tulong sa sakali, di ba? Pero hindi yun ang point ko. Kundi ang point ko, marunong ka magpursige sa buhay. Nakikita ka at marunong kang humawak ng pera at mapaikot mo ito. O sige, tanong niyo ko sa akin kung saan ko nakuha yung pinundar ko sa piso wifi. Nagtrabaho po ako. Nakita niyo naman yung vlog ko. Nagtrabaho po ako sa Tupad. Tupad is magkano yun? Di ba? Kulang-kulang din kasi 3 gives ko inano yung piso wifi ko. Bakit ko napundar? Kasi nga, hinulog-hulugan ko 3 months. So ngayon, yung piso wifi na yun, kumikita na nga, bawing-bawi na. At hindi na nagugutom ang mga bata. Konting bilhin nila ganito, ganito, ganun. Sabi ko, "Wala akong pera." Ang sagot ng mga bata, "Doon sa piso wifi, pahingi ma, 10 piso." O, di ba? Eh, kung wala kang pera, asahan mo pa yung bigay ng mister mo o ng kasama mo. Kawawa ka. Kaya sana tayo mga girls, dumiskarte. At dyan sa mga single mom, proud ako sa inyo. Believe ako at saludo ako sa inyo. Kasi nga, kaya niyong dalhin ang pamilya ng walang asawa. Yan, ganun. Ako rin, eh, nakaranas din naman ako. Iniwan ko na aking, yung talaga yung nagpakasal sa akin, is nag-abroad po ako at ang dalawa kong anak, iniwan ko sa magulang ko at mahigit akong 9 years na nag-abroad para lang masuportahan ang mga bata. Yung Bangladesh na yun, hindi na ako tinulungan. Huli na sila tumulong. Tapos nung nagsawa na, hindi na tuloy na, ano, yun ang problema. Kaya minsan, hindi mo pwedeng iasa sa asawa ang iyong kinabukasan. Kaya dapat magpursige ka. Once na sumahod ka, ilagay mo sa tama ang pera. Huwag mo munang ipambayad sa utang. Ipundar mo. Kasi ang utang, nandyan lang yan. Di ba? Kapag naipundar mo na ng konting business, unti-unti, mababayaran mo ang utang. Kaya ngayon, pag ako'y sumahod, meron po tayong sunod na project para mag-put up ng business. Ito'y hindi ko muna i-vlog kasi surprise. Malalaman niyo rin. Pero lagi ko pong sinasabi kung ano yun, pero malalaman niyo rin sa susunod na buwan, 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 buwan. Basta sunod na buwan kasi sunod na buwan eh. <laughs> Doon makikita niyo kung ano yun. Kaya, mga nanay, dumiskarte. Huwag bantayan ang itsura at ang edad. Bantayan mo ang bulsa mo kung kumikita ka. Diba? Kaya, laban lang. Huwag yung lagi mukha, edad, katawan. No. Wala kang pera. May insurance ka ba? Paano yung mga anak mo? Yun ang tanong. Ako, dami tayong insurance dyan. <laughs> Meron akong SS, meron tayong Pag-IBIG, meron tayo sa mga lending, at sa co-op, meron tayo. Yung co-op na yun, oh, malaki ang pundar dyan natin. May co-op tayo dyan. At in 1 year is kumita yan ng 4,000 kasi nga konti na pala. So ngayon is may 11,000 na itong ano dyan, dyan yan, yung kumpanya na yan, co-op yan. Ayan. Kaya, kapag may pera, mag-invest ka. May